Napakalaking lakas tao mula sa unang araw ng digmaan sa Ukraine. Ang paggamit ng mas mataas na bilang ng tao ng Russia ang naging estratehiya ni Putin. Simple lang ang ideya: magpadala ng mga sundalo sa panganib para unti-unting pahinain ang depensa ng Ukraine hanggang sa tuluyan itong bumagsak. Ang estratehiyang ito ay nagdulot ng napakaraming pagkawala ng buhay. At ito ay malinaw na nakita noong araw na iyon. Nagpadala ang Russia ng isang buong platoon ng mga sundalo na nalipol sa loob lamang ng isang araw ng isang sundalong Ukrainian. 40 sundalong Ruso ang naitalang namatay dahil sa iisang sundalong ito na gumamit ng mga drone at granada para wasakin ang platoon ng Russia. Ang sundalong iyon ay nagngangalang Andriy Skibin, ngunit mas kilala siya sa Ukraine sa kanyang call sign na ngayon ay nagbibigay takot sa mga puso ng mga Ruso. Skiba. Noong Hulyo 20, ikinuwento ng United 24 Media ang kwento ni Skiba. Ipinakilala nito ang sundalong Ukrainian bilang isa sa pinakamagaling at pinakamalikhain na taktiko sa harapan na maiaalok ng bansa. At may magandang dahilan para dyan. Ang ginawa ni Skiba noong araw na iyon, kung saan napabagsak niya ang buong platoon ng mga Ruso, ay tuluyang nagbago sa paraan ng depensa ng Ukraine laban sa Russia. Dahil kay Skiba, natutunan ng Ukraine na ang mga drone ay maaaring maging kasing lakas ng anumang sandata na mayroon sila sa kanilang arsenal. Maaaring sila pa nga ang maging susi sa tagumpay ng Ukraine. Pinarangalan na si Skiba para sa kanyang matatapang na ginawa. Sa edad na 25, sinabi ni United 24 na siya ay naging tumanggap ng Order of the Gold Star ng Ukraine na iginagawad sa mga itinuturing na bayani ng Ukraine. Itinatag ang medalya noong Agosto 1998 at ibinibigay sa mga nagpakita ng pambihirang kabayanihan sa militar na sitwasyon. Si Skiba ay may isa sa mga bituing iyon. At nakuha niya ito sa pamamagitan ng pagpatay sa 40 sundalong Ruso at pagsugat sa 40 pa sa loob lamang ng isang araw. Pinatunayan nito kung gaano kaepektibo ang mga drone. Ang kwento ay bumabalik sa mga unang buwan ng pananakop ni Putin. Bukod sa pagbaha ng mga sundalong Ruso sa Ukraine, nagsimulang umasa si Putin sa kilalang Wagner Group upang magsagawa ng mga pag-atake sa depensa ng Ukraine. Ang Wagner, isang paramilitaryong grupong pinopondohan ng Estado at pinamumunuan ni Yevgeny Prigozhin, ay itinatag noong 2014 at opisyal na nairehistro bilang pribadong kumpanyang militar noong 2022. Ayon sa British Broadcasting Corporation, halos wala nang pakialam ang grupo kung saan nila kinukuha ang kanilang mga bayarang sundalo. Sa katunayan, mas mabagsik, mas maganda. Nagsimulang mag-recruit si Prigozhin ng mga bilanggo mula sa mga piitan sa Russia para sumapi sa kanyang lumalaking pribadong hukbo. Noong Hunyo 2022, mayroon na siyang 25,000 sundalong nakatalaga sa kanya. Itinrabaho ng mga sundalong iyon ang pagtulong kay Putin sa kanyang pananakop sa Ukraine. Ang pagpatay at pagpapahirap sa mga sibilyan ay isa sa mga gawain ng Wagner, ayon sa mga taga-usig ng Ukraine. Hindi bababa sa tatlong mandirigma ng Wagner ang sangkot sa mga aktibidad na ito noong Abril 2022. Pinaniniwalaan din silang pumatay ng maraming sibilyan sa Bucha noong Marso 2022. Malaki rin ang naging papel ng grupo sa labanan sa Bakhmut, na sa huli ay tumulong sa Russia na masakop ang mahalagang lungsod ng Ukraine noong Mayo 2023. Siyempre, ngayon ay alam na hindi naging maayos ang relasyon nina Putin at Prigozhin matapos paulit-ulit na batikusin ang hukbong Ruso. Pinangunahan ng leader ng Wagner ang isang maikling pag-aaklas na nakita ng marami bilang tangkang kudeta laban kay Putin. Hindi pinalampas ng Pangulo ng Rusya ang kudeta. Kahit na kalaunan ay nagdeklara siya ng alanganing kapayapaan kay Prigozhin. Hindi na nakagugulat nang pumutok ang balita na namatay ang leader ng grupo ng Wagner sa isang pagbagsak ng eroplano matapos ang kanyang tangkang pag-aaklas. Isa na namang biktima ng misteryosong Russian Death Syndrome, marahil, pero ang tunay na punto dito ay ang Wagner, sa ilalim ni Prigozhin, ay isa sa mga pinakamalupit na grupo na nasa kamay ni Putin noong unang taon ng digmaan sa Ukraine. Malamang iyon ang dahilan kung bakit pinili ang mga mandirigma ng Wagner Group na makipagtulungan sa 88th Brigade ng Russia sa labanan na sa huli ay nagbunsod sa kabayanihan ni Skiba. Sa nakalipas na ilang buwan, inatake ng Wagner at 88th Brigade ang mga posisyon ng Ukraine. Mabilis na napatunayan ni Skiba ang sarili bilang mahalagang puwersa sa depensa. Ayon sa United 24 Media, madalas na nauuwi ang mga pag-ataking ito sa paggamit ni Skiba ng kanyang mga drone upang wasakin ang hanggang 20 operatiba ng Wagner at sundalong Ruso kada araw. Ito ay sa panahong ang digmaan gamit ang drone ay nagsisimula pa lamang. Gayunpaman, kahit na ang mga drone ay isang bagong teknolohiya sa larangan ng digmaan, madalas si Skiba ang tinatawagan tuwing ang mga sundalong Ukrainiano sa lupa ay inaatake. "Alam kong pinanghahawakan ng mga tao natin ang linya," sabi niya sa United 24, "Tinawagan nila ako sa radyo. Kilala ko sila sa pangalan. Paano ko naman hindi matutulungan sila kapag humingi sila ng tulong?" Sa mga tugon na ito sa mga pag-atake ng Russia, doon nagsimulang pinuhin ni Skiba ang mga teknik sa drone warfare na ngayon ay malawak nang bahagi ng estratehiya ng Ukraine laban sa Russia. Si Skiba ang nagtrabaho sa pag-unawa at pagtatakda ng mga limitasyon sa altitude para sa mga pangunahing komersyal na drone. Noong panahong iyon, ginawa ng Ukraine ang mga pamantayan na susundin ng mga susunod na operator. Si Skiba rin ang nagtrabaho sa pagkalkula ng mga flight path para sa mga drone ng Ukraine at naging pangunahing kontak para sa mga sundalo ng Ukraine sa lupa.
Ang mga trabahong ito ay nagtatakda ng mga pamantayan para sa hinaharap kung paano ginagamit ng Ukraine ang kanilang mga drone at kung paano nagkokoordina ang kanilang mga drone at infantry team. Dahil sa lahat ng paghahandang ito, hindi na nakakagulat na tinawag si Skiba para kumilos isang mapanganib na gabi. Hindi tinukoy ng United 24 ang eksaktong oras ng pag-atake ng Russia noong gabi. Batay sa pagkakasangkot ng mga bayrang sundalo ng Wagner Group, maaaring ipagpalagay na nangyari ito noong huling bahagi ng 2022 o unang bahagi ng 2023. Kahit ano paman, hinarap ng Ukraine ang isang malakihang pag-atake sa gabi na isinagawa ng Wagner at ng 88 Tath Brigade. Dumating si Skiba upang tumulong. Armado lamang ng isang Mavic 3T drone at 60 F1 granada, si Skiba lang ang nagdepensa sa linya laban sa mga nagwawalang puwersa ng Russia. Patuloy ang pagbagsak ng mga granada. Nang gabi ng pag-atake, paulit-ulit na pinalipad ni Skiba ang kanyang drone 23 talampakan lang mula sa lupa. Sobrang baba na nito para barilin ng mga sundalong Ruso ang walang pilotong sasakyang panghimpapawid or unmanned aerial vehicle. Siguro ay babarilin nila ito kung nakita nila. Pero hindi kailanman nahuli ng mga Ruso ang drone ni Skiba. Paulit-ulit siyang umatake ng may eksaktong pag-asinta gamit ang kanyang mga granada para wasakin ang buong platoon ng mga sundalong Ruso. Maaari itong magdulot ng malubhang pinsala sa mga unit ng impanterya ng Ukraine sa lupa. Ang resulta ng isang gabing pagsalakay na nabanggit kanina ay malinaw. 40 sundalong Ruso ang napatay at isa pang 40 ang nasugatan. Pero kahit ganoon, hindi pa rin nasiyahan si Skiba. Sabi ng lahat, "Marami na akong napatay na Ruso." "Oo, totoo naman," sabi ni Skiba sa United 24, "pero hindi ko ito tinitingnan bilang isang malaking tagumpay. Hindi pa tapos. Kung kaya ko pang gumawa ng higit pa, gagawin ko." Iyon ang naging totoo. Pagkatapos ng kanyang makabayang ginawa noong gabi, ng pag-atake ng Wagner at 88 T Brigade, hindi nagpahinga si Skiba sa kanyang mga nagawa. Matapos makilala bilang isa sa pinakamagagaling na drone pilot ng Ukraine, sinundan ni Skiba ang pagwasak sa isang buong Russian platoon sa pamamagitan ng pagpapatumba sa isang bayani ng Russia. Ang target ay isang pinarangalan na komandante na may codename na Tashkent ayon sa United 24, at ang pagkamatay ni Tashkent ay nagmarka ng panibagong inobasyon sa drone na pinangunahan ni Skiba. Ang piloto ng drone ng Ukraine ay nagsusubok lumipad gamit ang isa sa mga orihinal na first-person view or first-person view drone ng Ukraine nang makasalubong niya si Tashkent. Hindi na maghihintay si Skiba ng isa pang pagkakataon. Ginamit niya ang drone para patumbahin ang komandante ng Russia. Dagdag na naman ito sa mga tagumpay niyang naipon na.
At dito na tayo ngayon. Hindi na si Skiba ang batang drone operator, kundi siya na ang naging pamantayan na sinusundan ng Ukraine nitong mga nakaraang taon. Ngayon, pinamumunuan niya ang isang first-person view drone strike formation sa K2 Unmanned Aerial Vehicle Regiment ng Ukraine. Isa sa pinaka-advanced na unit ng drone na meron ang ground forces ng Ukraine. Ang regiment na iyon ay kasalukuyang pinalalaki mula sa isang batalyon. At muli, si Skiba ang nangunguna sa pagsulong. Nagsisilbing bagong simula ang bagong mga leader at sistema. Hindi lang ito tungkol sa pakikipaglaban, ito ay tungkol sa paglago, sabi ni Skiba. At ang paglago na iyon ay magpapakaba kay Putin. Pagkatapos ng lahat, mas maraming drone at mas maraming mahuhusay na piloto na magpapatakbo nito ay magdudulot lamang ng mas maraming kamatayan para sa hukbong Ruso na nakaranas na ng higit sa 1 milyong casualty. Ang pagbanggit sa isang koponan ay may kinalaman sa isang mahalagang punto. Bagamat si Skiba ang binigyang papuri at medalya sa pagsira ng isang buong platoon ng Ruso sa loob ng isang gabi, hindi siya nag-operate mag-isa. Ngayong namumuno na siya sa sarili niyang first-person view strike unit, nagtatrabaho na siya kasama ang buong koponan ng mga kapwa makabago at may katulad na pag-iisip. Kabilang sa kanila ang isang dating marksman na kilala sa tawag na Bakos. Tinutulungan niya si Skiba sa pamumuno ng mga first-person view platoon sa likod ng kanilang mga linya ng paglulunsad. Ayon sa United 24, ang unit ng drone ni Skiba ay naging isang pampamilyang gawain na rin. Ang ama ni Bacchus, si Kara, ay isang drone engineer na nagtatrabaho kasama ng rehimento ni Skiba upang matiyak na bawat drone na ginagamit ng Ukraine ay handa sa labanan at kayang wasakin ang mga sundalong Ruso. Ang iba sa unit ay mas nakatuon sa hinaharap. Isang dating artificial intelligence researcher na tinawag na Atrey ang responsable sa karamihan ng aktual na gawain, kabilang ang paggawa at pag-aayos, na nagaganap sa pagitan ng mga misyon. At isa pa, na kumikilos gamit ang tawag na pangalan. Si Bash, gumagawa para mapabuti at mapalawig ang mga operasyon para matiyak na ang unit ni Skiba ay mas matulin at mas malakas sumalakay sa paglipas ng panahon. Itinatampok ni Atre ang ugali na dahilan kung bakit matagumpay ang koponan ni Skiba. Dati kaming gumagawa ng lahat mag-isa, nagbubuo, nagpapalipad, nag-aayos, sabi ni Atre sa United 24. Ngayon, mas malaki na ang unit, pero pareho pa rin ang pag-iisip. Kapag nasira, inaayos namin at tuloy pa rin ang paglipad. Ang kahulugan ng mga nagawa ni Skiba para sa digmaan sa Ukraine sa kabuuan ay tatalakayin mamaya. Pero sandali, balikan natin ang gabing iyon.
nang pinabagsak niya ang buong platoon ng mga Ruso. Ngayon, dahil ang mga drone na ang pangunahing sandata sa digmaan sa Ukraine, maaaring hindi na ito mukhang imposibleng tagumpay. Kahanga-hanga. Pero posible na ngayon dahil sa dami ng first-person view drones sa larangan ng labanan. Gayunpaman, wala si Skiba ng mga makabagong kagamitan na ito. Nang napatay niya ang 40 sundalong Ruso, ang tanging meron lang siya ay isang Mavic 3T at ilang F1 granada. Ang Mavic 3T, gawa sa China, ang linya ng Mavic na drone ay hindi talaga nilikha para sa layuning militar. Karamihan sa mga ito ay quadcopter drone na ginawa para sa sibilyan o komersyal na gamit, tulad ng aerial photography at videography. Mas lalo pang kahanga-hanga ang nagawa ni Skiba dahil dito, at lalo pang ipinapakita ng mga specs ng Mavic 3T kung gaano katalino ang batang drone operator ng Ukraine. Halimbawa, suriin natin ang maximum flight time ng Mavic 3 Bompas at Atos. Ang drone ay maaaring lumipad ng 45 minuto lamang bago kailanganing i-charge muli ang baterya nito. Isipin mo kung ano ang ibig sabihin nito para sa gabi ng pagkawasak ng platoon ni Skiba. Ibig sabihin, kailangan niyang gumugol ng 45 minuto o mas mababa pa, paulit-ulit na nagdadala ng mga granada mula sa kanyang tagong pwesto para atakihin ang mga tropang Ruso. Pagkatapos ng 45 minuto, kailangan niyang i-recharge ang kanyang drone. Maaari siyang makipag-ugnayan sa mga Ukraine forces sa lupa para subaybayan ang Russian platoon, gaya ng ginawa niya bago ipadala muli ang drone. Ang Mavic 3T ay mayroong mga tampok na magandang dahilan para sa trabaho. Ito ay compact, kaya mas mahirap makita sa gabi, kahit na mababa lang ang lipad nito. Ang drone ay may kasamang 640 by 512 pixel na thermal camera na malamang ginamit ni Skiba para maisagawa ng may katumpakan ang kanyang mga pag-atake sa gabi. Ang control pad ng drone ay parang isang video game system na may malaking screen na nagpapakita ng real-time na tanawin ng labanan at mga simpleng pindutan na nagpapahintulot sa operator na kontrolin ang mga function nito. Ngunit, ang drone ay para sa aerial photography, ngunit ginamit ito ni Skiba para magpakawala ng mga bomba mula sa ere. Tungkol sa mga pambobombang iyon, ang mga granadang ginamit ni Skiba ay hindi rin mas kahanga-hanga kumpara sa drone. Ang F1 na granada ay itinuturing na isang defensive na granada na kayang pumatay ng mga kalabang sundalo sa mga bukas na lugar. Isa itong fragmentation grenade na lumilikha ng hindi bababa sa 800 piraso ng shrapnel at may lamang 0.
13 libra lang ng trinitrotoluene. Kapag nahugot na ang pin, may delay na mga 5 segundo ang gumagamit para ihagis ang granada. Ang delay na iyon ay nagdadagdag pa ng isa pang hamon sa ginawa ni Skiba. Kailangan niyang isaalang-alang iyon kapag inihuhulog ang mga granada. Kaya malamang na kaya madalas niyang pinalilipad ng mababa ang kanyang drone. Kung masyadong mataas ang lipad, mas maraming segundo ang lilipas bago tumama ang granada sa lupa, na maaring magdulot ng maagang pagsabog at masasayang lang ang granada. Kailangan isaalang-alang ni Skiba ang lahat ng ito. Ang 40 patay na sundalong Ruso sa isang gabi ay patunay na nagawa niya ito, ang ginawa ni Skiba noong gabing iyon. Kabilang sa iba pang mga ginawa niya, kasama ang mga drone ng Ukraine, ay ang paglalatag ng pundasyon para sa kasalukuyang digmaan. Ang kanyang ginawa ay naging pauna sa isang digmaan na ngayon ay pinangungunahan na ng mga drone. Tingnan mo lang ang mga pinakabagong ulat para makita kung gaano kahalaga ang mga makabagong taktika sa labanan ni Skiba. Halimbawa, noong Hulyo 17 iniulat ng Independent na ang kalangitan sa ibabaw ng Ukraine ay puno na ngayon ng halo-halong mga drone na kamikaze at pang-reconnaissance. Marami sa mga ito ay mga bersyon ng first-person view drones na minsang sinubukan ni Skiba, pati na rin ang mga bomber at maging mga anti-drone unmanned aerial vehicle na idinagdag na rin sa halo. At parehong ginagamit ng Russia at Ukraine ang mga drone na may matinding epekto. Halimbawa, ang mga linya ng kontak sa pagitan ng puwersa ng Ukrainian at Russian ay ngayon puno ng mga kill zone na umaabot ng humigit kumulang 62 milya ang lapad. Sa mga zonang ito, may mga kumpol ng first-person view drone na mabilis na nakakakita at sumasalakay sa sinumang sundalo na malas na makapasok doon. Bukod sa mga individual na sundalo at mga platoon ng Russian, kahit anong armored vehicle na gumagalaw malapit sa frontline ay naging target na rin. Nilikha ng Ukraine ang isang sistema na nagse-centralize ng mga video feed mula sa mahigit 15,000 drone at lahat ng impormasyong iyon ay tumutulong sa mga puwersa ng bansa na matukoy ang mga target at magtakda ng prioridad para sa kanilang mga drone strike. Sa halip na maging banta lang na kailangang alalahanin ng ilang unit ng mga sundalong Russian, ang mga drone ngayon ang mga demonyo ng kalangitan na pumupuksa sa mga puwersa ni Putin ng sabay-sabay. Sila rin ang pinakamalalaking pumatay sa digmaan sa Ukraine. Noong Abril, iniulat ng Army Technology na ang mga drone na ngayon ang responsable sa pagitan ng 70 at 80% ng mga nasasawi sa labanan na nararanasan ng Ukraine at Russia. Noong Hulyo 22 lang, halos 970 sundalo ang nawala sa Russia. Pag-isipan ang impormasyon na iyan. Kung tama ang Army Technology, sa pagitan ng 679 at 700 At 76 sa mga sundalong iyon ay napatay ng mga drone ng Ukraine. Nawalan din ang Russia ng tatlong tangke, dalawang armored fighting vehicle, at 42 artillery system noong araw na iyon. Malaki ang posibilidad na malaking porsyento ng mga kagamitang iyon ay nasira rin ng mga drone. Wala sa mga ito ang magiging posible kung wala si Skiba at ang mga unang drone operator na katulad niya. Pinatunayan niya na ang mga drone ay hindi lang kapaki-pakinabang sa pagmamanman, kundi pati ang pinakapangkaraniwang commercial drone ay maaaring maging mapanganib na sandata. Ipinakita na ng kanyang Mavic 3T sa Russia na halos imposibleng makatakas mula sa isang drone kapag natukoy na nito ang target nito. At mas marami at mas magagandang drone na ang ginawa ng Ukraine mula nang wasakin ni Skiba ang isang buong Russian platoon sa loob lamang ng isang gabi. Ngayon, ang mga Mavic 3T drone ay pinakamaliit na alalahanin ng Russia. Kailangan nitong harapin ang sumasabog na sektor ng paggawa ng drone ng Ukraine. Gumagawa ito ng humigit kumulang 4.5 milyong drone bawat taon at sa karagdagang pondo, maaaring mapataas pa ito sa 8 milyon. Kung pakiramdam mo ay parang nilalamon na ng dagat ng mga drone ang larangan ng labanan ngayon, lalo pa itong lalalim at magiging mas mapanganib. Habang tumatagal ang digmaan na papasok na sa ika-4 na taon, ang mga drone ng Ukraine ay mas lalong gumagaling. Ang Ukraine ang nangunguna sa paggamit ng artificial na intelihensya sa kanilang mga drone. Noong Mayo 29, may balitang unang beses na ginamit ang tinatawag ng Kiev Independent na isang ina na drone. Ang kamangha-manghang unmanned aerial vehicle na ito ay kayang magdala ng dalawang first-person view drone hanggang 186 na milya papasok sa teritoryong kontrolado ng Russia, kung saan pinakakawalan nito ang mga drone na iyon na pinapatakbo gamit ang artificial intelligence upang umatake sa mga hindi naghihinalang sundalong Ruso. Ginugugol ng Ukraine ang humigit kumulang 10,000 sa bawat operasyon gamit ang advanced drone na ito, na daan-daang beses mas mura kumpara sa halaga ng isang missile strike na nagdudulot ng kaparehong antas ng pinsala. Hindi rin limitado ang paggamit ng drone ng Ukraine sa pag-atake lang sa mga tropa ng Russia sa lupa. Itinuro ng Atlantic Council na ang Magura V7 na walang tao na sasakyang pandagat ng Ukraine ay kayang mag-operate sa dagat ng ilang araw ng tuloy-tuloy. Napatunayang mahalaga ang mga drone sa Ukraine na nagsanhi sa dating kinatatakutang Black Sea Fleet ng Russia ay isilab na hindi na maging mahalaga sa digmaan. Ginamit din ng Ukraine ang mga seaborne drone para magsagawa ng mga pag-atake sa Kerch Bridge na nag-uugnay sa Crimea at sa mainland ng Russia. Lahat ng ito ay mga inobasyon na naging posible at napatunayang epektibo dahil sa mga operator tulad ni Skiba. Noong 2014 ang mga Mavic drone lang ang meron ang Ukraine. Ayon yan kay Katerina Bonda, na isang fellow sa Center for Strategic and International Studies Vodvani Center. Sa isang panayam noong Mayo, sinabi niya, "Una, kailangan nating tandaan na nagsimula ang digmaan sa Ukraine noong 2014 at noong panahong iyon, ang pinakakaraniwang drone na ginagamit sa frontline ay ang Chinese DJI Mavic drone. Medyo mahal ito, nasa dolyar 2,000, at kadalasan ay binibili ito ng mga sundalong Ukranyano, kaya hindi sila makabili ng marami. Pero napatunayan na nitong talagang epektibo ito para sa mga intelligence, surveillance, and reconnaissance na misyon." Nakita ng Ukraine ang potensyal ng mga drone mahigit isang dekada na ang nakalipas. Pinalawak ni Skiba ang potensyal na iyon sa pamamagitan ng paggamit ng Mavic drone bilang armas. At ngayon, ipinakita ng Ukranya kung gaano kaepektibo ang mga drone laban sa isang hukbong mas malaki. At kung pag-uusapan ang dami, mas mahusay ang kagamitan. Umabot na sa puntong ito ang inobasyon ng bansa. Sinabi ng Atlantic Council noong Hulyo na ang drone wall ng Ukranya ang nagsisilbing unang linya ng depensa ng Europa laban sa mga puwersang mananakop ni Putin. Tungkol naman kay Skiba, patuloy pa rin siyang nagtatrabaho. Patuloy na nag-i-innovate ang unit ng drone ni Skiba sa taktika habang gumagawa ang mga Ukranyano ng mga bago, mas maganda at matibay na drone. Ang pagkawasak ng isang platoon ng mga sundalong Ruso ay, sa unang tingin, tila isang napakagandang tagumpay ng isang napakahusay na drone operator. Totoo naman iyon. Pero ang gabing iyon ay nagbago rin ng buong paraan ng pagharap ng Ukranya sa kanilang digmaan laban sa Rusya. Kung wala si Skiba, maaaring wala ang hukbong drone na nabuo ng Ukranya ngayon. At kung wala ang hukbong iyon, maaaring wala na ring Ukranya ngayon. Ngayon, hindi lang sa larangan ng digmaang drone, nag-i-innovate ang Ukranya. Gumagamit ito ng matatalinong kontra-atake at mga taktika ng pananambang para pabagsakin ang mga tropang Ruso. Sa mismong sandali na akala ng mga puwersa ni Putin na sila ang nagwawagi, inisip ng mga Ruso na sila ay nananalo. Pero may ibang plano ang Ukranya, gaya ng malalaman mo kapag pinanood mo ang aming video. Para sa karagdagang mga video tungkol sa militar at pinakabagong balita sa digmaan sa Ukranya, mag-subscribe sa aming channel.